Hello guys. Nandito na naman ako guys sa isa sa pinakamagandang tanawin dito sa Barangay Panamaon. Ayan po guys. Ito yung palayan ng mga kanayon namin. Yung pagpapalay. Isa rin to sa pangunahing hanapbuhay ng isla. Hindi lang sa isla guys, kundi buong Pilipinas po ay unang pangunahin dahil ito yung kinakain natin guys, bigas. Kaya napaka-importante sa atin guys ang produkto ng palayan, bigasan. Dahil yan ang karugtong ng ating buhay. Kung hindi tayo makakain, eh anong mangyayari sa atin, di ba guys? Ayan. Malawak rin yung palayan dito guys. Ayan. Kaya kailangan din tayo guys, may mga taong magsasaka. Kaya mahalin natin yung mga tao na ang hanap buhay ay magsasaka po. Dahil kung wala sila, wala tayong makakain. Walang bigas na nagpo-produce sa atin kung walang magsasaka, di ba guys? Kaya hindi natin malaitin ang mga magsasaka po. Kaya bigyan din natin ng importansya lahat ng magsasaka. Dahil matatawag rin sila sa atin na ano, bayani po. Di ba guys? Ayan. Ayan po. Isa rin to guys sa pinapasilip ko sa inyo na isang pinagkukunan ng hanap buhay ng taga-isla sa aming kanayon. Ayan guys. Maganda yung pwesto ng palayan dito guys kasi nasa highway guys. Ayan guys, oh. Kaya madali lang ang transaksyon dito. Ayan. Bukod dito guys, meron din doon sa unahan. Kaso hindi tayo makapunta doon kasi may ano doon eh, malaking ilog. Kaya dito lang tayo guys. Yan, sa likod na yan, malaking palayan yan dyan. Yan guys. Salamat guys sa inyong pagtingin sa aking video. Thank you po. God bless.